In my heart, I know my Savior lives. I can hear him calling tenderly my name. Over sin and death he has prevailed. In his glory, in his new life we partake.
Mga kapatid, Shema! Makinig, magnilay at magsalo tayo sa banal na salita ng Diyos. Bahagi ng ating kulturang Pilipino ang mga pagdiriwang ng mga piyestahan, kasalan, binyagan, birthdayan at iba pa. Ito ay masasabi nating isa sa magandang kaugalian ng pagsasama-sama. Sana sikapin nating sa mga ganitong pagsasalo-salo at pagtitipon, napapalago o napapalawak natin ang antas ng ating pakikipagkapwa-tao at pakikitungo sa ating kapwa. Ngayon, ating pakinggan ang banal na salita ng Diyos para sa ikadalawamput dalawang linggo ng karaniwang panahon.
Noong panahong iyon, isang araw ng pamamahinga, si Jesus ay inanyayahang kumain sa bahay ng isang pinuno ng mga Pariseo at binabantayan nilang mabuti ang kanyang mga kilos. Napansin ni Jesus na ang pinipili ng mga panauhin ay ang mga upuang pandangal, kaya't sinabi niya ang talinghagang ito sa kanila.
Kapag inanyayahan ka sa isang kasalan, huwag kang uupo agad sa upuang pandangal. Baka may inanyayahang mas marangal kaysa sa iyo. Baka lapitan ka na nag-anyaya sa inyong dalawa at sabihin sa iyo,
Maaari bang ibigay mo ang upuang iyan sa taong ito?
Sa gayon, mapapahiya ka at doon ka uupo sa pinakaabang upuan. Mabuti pa, kapag naanyayahan ka, doon ka muna maupo sa pinakaabang upuan. Kapag lumapit sa iyo ang nag-anyaya at kanyang sinabi,
Kaibigan, dito ka sa kabisera.
mapaparangalan ka sa harap ng lahat ng mga panauhin, sapagkat ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas.
Sinabi naman ni Jesus sa nag-anyaya sa kanya.
Kapag naghahanda ka ng isang salo-salo, huwag ang iyong mga kaibigan, mga kapatid, mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay ang aanyayahan mo, dahil aanyayahan ka rin nila at masusuklian na ang iyong ginawa. Subalit kapag ikaw ay maghahanda, anyayahan mo ang mga mahihirap, mga lumpo, mga pilay, at mga bulag. Kapag ganito ang ginawa mo, magiging mapalad ka. Dahil hindi man nila masuklian ang ginawa mo, ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng gantimpala sa muling pagkabuhay ng mga banal.
Mga kapatid, parang isang maikling comedy drama po ang binanggit sa unang bahagi ng ating ebanghelyo. Napansin ni Jesus sa dinadaluhan niyang salo-salo na ang mga imbitado ay naguunahan sa paghahanap ng kanilang mapupwestuhan. Lahat ay naghahangad ng lugar na inihanda sa mga natatanging panauhin. Kaya sinabi ni Jesus ang talinhagang ito. Kapag inaanyayahan ka sa isang kasalan, huwag kang uupo agad sa upuang pandangal. Baka may mga inanyayahang mas marangal kaysa sayo. Baka lapitan ka na nag-anyaya sa inyong dalawa at sabihin sa'yo, maaari bang ibigay mo ang upuang iyan sa taong ito? Sa gayon, mapapahiya ka at doon ka uupo sa pinakaabang upuan. Ang mabuti pa, kapag inaanyayahan ka, doon ka muna maupo sa pinakaabang upuan. Kapag lumapit sa iyo ang nag-anyaya at kanyang sinabi, "Kaibigan, dito ka sa kabisera. Mapaparangalan ka sa harap ng lahat ng mga panauhin, sapagkat ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas." Nakakatawa po talaga ang nangyari sa Ebanghelyo. Ngunit parang patama rin ito sa akin at karamihan sa atin. Dahil maging ako man ay nakaranas din na piliin ang mga natatanging pwesto, sapagkat bilang isang tao, gusto natin yung pinaka-best para sa ating sarili. Di natin alam na kung minsan, yung pagsisikap na maiangat natin ang ating sarili, eh ito rin ang magiging dahilan na mahihila tayo pababa. Alam niyo po, ako po ay galing sa mahirap na pamilya lamang. Nung ako'y makatapos ng high school, di na po ako kayang pag-aralin ng aking mga magulang sa kolehiyo. Sabi ng aking tiyahin, huwag kong ipipilit ang mga bagay na hindi pwede. Sa madaling salita, payo ng aking tiyahin na babaan ko ang ninanais ko sa buhay, na ibabagay ko lamang ito sa aking plano ayon sa kaya ng aking pamilya.
Naunawaan ko po ang aking tiyahin. Tanggap ko po na hindi ako pwedeng papag-aralin ng aking mga magulang sa kolehiyo. Di ako nagpilit na pag-aralin nila ako. Tanggap ko ang aming karukhaan. Kaya lamang po ay naitanong ko po sa aking sarili, ang mga mahihirap ba ay wala ng pag-asa o karapatang umangat pa sa buhay? Kung babalikan natin ang ating ebanghelyo, ang mga mahihirap ba ay wala ng pag-asang umupo sa mga piling luklukan? Sa palagay ko po, gusto rin ng Diyos na tayong mga aba ay umangat sa ating kabuhayan. Na kung tayo man ay mahirap ngayon, gusto rin ng Diyos na makapamuhay tayong maginhawa. At iyon ang paniniwalang pinanghawakan ko. Kaya naghanap talaga ako ng ibang paraan na makapag-aral sa kolehiyo. Kaya isang araw, kahit na ako'y nahihiya, nilakasan ko ang aking loob at buong pagpapakumbabang kinausap ko ang isa sa mga pari sa aming parokya dun sa Tanauan. Hiniling ko sa kanya na kung pwedeng pag-aralin niya ako at magtatrabaho ako sa simbahan. Sa kabutihang palad po at sa tulong na rin ng Panginoon, pumayag po ang mga pari na papag-aralin ako bilang working student ng simbahan. Pagkatapos ng ilang taong pagtitiyaga at paghihirap, natapos ko rin ang kursong pagtuturo. Sa wakas, naging teacher din ako. Isang tagumpay na hindi lamang para sa aking sarili, kundi para sa aking rin pamilya. Oo, mula sa mababang kinalalagyan, sa pamamagitan ng pagtitiyaga, narating ko rin ang medyo mataas na antas ng buhay. Naging professional na po ako. Naabot ko rin ang medyo mataas-taas na luklukan, ika nga. Eh, kung babalikan uli natin ang Ebanghelyo, ang nangyari ba sa akin ay naaayon din sa kagustuhan ng Panginoon? Sa palagay ko po ay oo. Hindi niya naisin na bumitaw ako mula sa aking narating at bumalik sa dati kong mababang kinalalagyan. Ang ayaw ng Panginoon ay yung mag-unahan tayo na makaangat. Yun bang ituring natin ang ating sarili lamang ang may karapatang maupo sa magandang luklukan at bahala na yung iba. Ang ganitong ugali ay makikita natin kahit saan, kahit nasa pangkaraniwang sitwasyon.
Halimbawa, kapag ikaw ay nagsisimba, dapat mauna kang maupo sa upuan na malapit sa electric fan o dapat mauna ka sa bangkong mayroong malambot na luhuran. Bahala na yung iba kung wala silang electric fan o magandang luhuran. Mga ordinaryong sitwasyon, sabihin na nating mga maliliit na bagay lamang. Ngunit nagpapahiwatig ng isang basic attitude o ugali na ayaw ng Panginoon, yung pagiging makasarili. Ang taong makasarili ay may tendency na mapagmataas. Tinuturing ang sarili na siya ay mas nakakaalam, mas perpekto. Mahirap sa kanya ang makipagkapwa. Ang tingin niya sa iba ay mga mali at siya ang laging tama. Mahirap sa kanya ang magpatawad. Mas madali sa kanya ang manghusga, magpataw ng parusa. Gusto niya na nasa kanya ang lahat ng pinakamagandang bagay, o pinakabago, o pinakasikat. Gusto niyang papurihan lagi at kilalaning sikat. Gusto niyang tingalain ang lahat, kahit na sa kanyang pagtungtong sa itaas ay marami na pala siyang natatapakan o nasasaktan. At ito pa ang dagdag niya sa Ebanghelyo. Kapag naghahanda ka ng salo-salo, anyayahan mo yung mga mahihirap, yung mga lumpo, mga pilay at mga bulag. Kapag ganito ang ginawa mo, ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng gantimpala. Gusto ng Panginoon na maiahon natin ang ating sarili sa ating kinalalagyan. Iyan nga ang dahilan kung bakit siya naparito, upang iahon tayo sa ating pagkaalipin sa kasalanan at maiangat tayo tungo sa pagiging tunay na mga anak ng Diyos. Dahil pag ito ang nangyari sa ating buhay, magagawa na rin nating magmahal, magpatawad, at magmalasakit sa kapwa. Ngayon po ay samahan ninyo ako sa isang maikling panalangin. Panginoon, maraming salamat po sa pagtuturo mo sa amin na magmahal at magpatawad sa aming kapwa. Tulungan mo kami na tanggalin sa aming sarili ang bahid ng pagiging makasarili, upang sa ganon ay maging daluyan din kami ng iyong pagmamahal, pagmamalasakit at pagpapatawad sa aming kapwa. Hinihiling namin to sa iyo kasama ng Ama at ng Espiritu Santo. Amen.
Mga kapatid, napagnilayan na po natin ang mga banal na salita ng Diyos. Ako po ay si Sister Juliana Arcega ng Franciscan Missionary Sisters of the Infant Jesus, na kasalukuyang naka-assign sa Tahanan ng Pag-ibig ni Barbara Micarelli, Center for Street Children, na muling nag-aanyaya sa inyo na huwag tayong manatiling nakikinig lamang sa salita ng Diyos. Bagkus, isabuhay natin ito at ibahagi sa ating kapwa.